Iba po kasi ang training ng hand-to-hand combat or talagang kunyari ng MMA. Kasi dito, mas cinematic. So the movements is very, kumbaga, mas malaki, mas malaking galaw, mas may power.
Anong ibig sabihin mo para mas maintindihan ko?
So kunyari, Tito Boy, pag boxing na totoo, dikitan. Ganyan, ganyan, di ba? Pag nakipagsuntukan ka. <laughs> Pero pagka cinematic, <laughs> ayan, pag suntok walop, yan, malaki, yan.
Seryoso talaga, di ba? Pa! Ang nagkasabay.
Kailangan lalakihan mo yung galaw mo.
Pa! Pa!
Yes! Pero pagka boxing, di ba, dikitan yan, yan, yan.
Galing. Pa, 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 pa! Ay, ganon.
<laughs> That's true.
Okay. So that's the kind of preparation you did.
Opo. And of course, yung motorcycle din, nag-track ako, nag-motocross ako. Yan.
So yung hand-to-hand combat muna tayo. Before we go to the motorcycle, anong klaseng training ang ginawa mo?
Opo. So I started with cinematic na fight, which is, kumbaga, kasama na dyan Muay Thai, Yaw-Yan, yun yung gusto nating
Muay Thai, ito yung paa.
yeah, sipa, may suntok.
Makipaa, no?
Actually, lahat yan eh.
Mataas ang sipa mo?
Sakto lang, <laughs> Tito Boy. Ngayon kasi medyo namamaga dahil sa training.
Oo nga, eh, may pantalon. Pero ito yun eh, di ba? Yung maganon.
Yes, opo.
Oo.
Kailangan pag sumipa ka, talagang may power.
Pak! Oo.
May power talaga dapat.
Okay. Ano yung pangalawa?
Yan, yung Yaw-Yan. Yaw-Yan is Filipino martial arts na connected din po siya sa paggamit din po ng arnis.
Ano yung yaw-yan?
So pagka sumusuntok ka, sometimes may mga galaw ng arnis, which is ito, siniwali.
Okay.
Kahit wala kang gamit na weapon, pwede mo pong gamitin yan.
Paano? Paano? It looks good, ha?
Yes. Yan, ganyan lang.
Parang pag...
Iyan nyo lang po.
Aha.
Parang ito, di ba? Kasi usually Tito Boy, pagka may arnis ka, ito po yung sinawali.
Okay. Alright.
So nandito ka.
Aha.
Yan, hit, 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 hit. Yan. So pwede, kunyari, na-disarm ka ng kalaban mo, kahit wala ka ng gamit na arnis, pwede pa rin yan.
Kamay na lang ang natira.
Yan.
Pak, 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 pak.
So yan. Yes. You know?
Pak, pak, pak.
<laughs> Yan, ganun lang.
Okay, okay. So, nag-train ka nito.
Tuloy-tuloy lang. Yes, nag-training po talaga.
Lahat Pinoy ang trainers mo?
Yes, Tito Boy. Kasi syempre tayo gusto rin natin i-promote yung sariling atin, which is yan, yung Kali.
Yeah. Ano ang kali? I hear that. Ano ba ang kali?
Yes. Ang Kali, Tito Boy, ay usually knife yan eh. Knife ang ginagamit. Meron po tayong may itak, pwede po yung mga karambit, yung mga maliliit.
Knife. Okay.
Yan, dyan natin ginagamit.
Okay.
But, even if you're using arnis, pwede pa rin po siyang gamitin.
Arnis.
So, yan, usually parang pagka-aata, Kali pa rin.
Pwede mong gamitin sa kali.
Kasi, Tito Boy, same movements, everything.
It's hand movement.
With, yes, oo.
Yan ang ibig sabihin, sabi nga ni Jess. Hand movement.
So, parang kadugtong siya ng katawan mo, ng kamay mo.
Katawan mo, ng kamay mo. Okay, so, But basically, when you do Kali, ano yung focus mo? Ano ba yung gusto mong punteriyahin?
Deadly kasi ang Kali, Tito Boy.
Correct. Oh,
So pwede sa leeg, lahat ng mga vital points, lahat.
you go to the face.
Face, dito pwede kang kunyari, Tito Boy, yan, di ba ganyan?
Okay.
So, pagka umatake ka, kunyari yan, sa kunyari, atake sa akin dito, yan, pwede mo hiwain dyan.
Pak. Ah, ito.
Diretso ka dyan.
Because you're holding, wala na, duguan na yon.
Yes. Wala na, oh, dugo na.
Oo. Knife. Oh, kasi di ba may mga martial arts na nadi-disable ka dahil joints ang target, halimbawa.
Knife. Yes. Yes.
Ang Kali ay kahit saan.
Kahit saan, basta Tito Boy, basta deadly siya eh. Kailangan pagka umatake ka, ready to kill ka.
Ito yung gamit mo sa Black Rider.
Yes, Kali.